<clears throat> Hello guys, ayan, hindi ako, ano ba to? Hindi pa ako nag-start, no? Pero parang naiiyak ako. Hindi ko alam kung paano ko explain ang sarili ko. Nalulungkot or maging masaya ba ako dahil i-share ko sa inyo since kanina ko pa pinag-isipan to talaga na dapat ko bang i-vlog or i-content to yung ganitong sitwasyon, no? Kasi first time din nangyari sa sarili ko to. At siguro, magbibigay din ito ng inspiration sa mga viewers or magiging maingat na rin tayo kasi ito guys, i-share ko sa inyo ay tungkol sa aking sarili. Kumbaga, lahat naman tayo ay pagdadaanan natin ito. So, swerte na lang tayo kung gumising pa tayo kinabukasan, no? So, medyo nakakasad, no, yung kwentong to. So, i-share ko dahil gusto ko merong mga taong mai-inspire at magiging aware na rin, lalo na sa panahon ngayon kasi ang hirap magkasakit dahil sobrang mahal ng bilihin. So, bago po ang lahat, shout out po sa Team Daddy Frankie. Maraming salamat po sa aking team and sa Rise Above International Sponsors. Maraming salamat sa walang sawa niyong pagtulong sa mga nangailangan at lalo na sa akin. Maraming salamat sa pagmamahal niyo po. Ayan. So guys, i-share ko lang po ito sa inyo kasi tungkol sa high blood. <laughs> Hindi ko alam, no. So, yun nga, well, naglakad po ako ng papers ko kasi babalik na ako abroad. So, na-delay or wala na siyang chance na makaalis ako kasi may nakikita na ng hindi maganda. So, i-ano ko sa inyo yan sa next video ko kung ano yung nakikita ng doktor na hindi maganda, no? I-share ko sa inyo. So, ito muna guys. First time nangyari kasi ito sa akin. Kahit may thyroid ako, so first time nangyari sa akin na mataas ang dugo ko. So, umabot siya ng 175 over 102. So, nakailang ano siya noon. Nakailang kuha nung nurse sa akin, naka-anim. So, mataas pa rin yung dugo ko. So, nung dumating ako dun sa clinic, yung oras na yun, kasi umaga ako dumating eh. So, 8 dumating ako, 1 p.m. pa yung doktor na mag-check sa akin. So, nag-relax ako, umupo ako. So, habang Mga bandang 10 or 11, sumasakit na itong ulo ko. Habang tumatagal, kahit nakaiglip ako dun sa upuan, nakatulog ako, hindi siya nawawala. Mas tumitindi yung sakit niya, parang mabibiak or maghihiwalay na yung ulo ko. Ngayon, nung nagpa-check ako, sobrang taas ng dugo ko, 175 over 102. Nagulat ako, <laughs> pati yung nurse, lumaki din yung mata sa akin kasi lumaki yung mata ko. Kasi hindi ko alam, hindi ako aware, no? Yung parang deadma ka lang, wala kang pakialam, no? Kasi, as in, wala kang ibang nararamdaman eh. Nung sinabi ng doktor sa akin la, pag nag-check ng thyroid ko, okay daw ako, healthy, maayos din lahat. So, naging kumpiyansa ako doon. And then, yun na nga, naka-anim na check yung nurse sa akin, ganun yung dugo ko. Hanggang sa nangangalay na yung dito ko, nag-aano na, iba na yung naramdaman ko, mataas. Tapos, may lola na ano, alam niyo yung parang wala ka lang alam ba? Parang okay lang ako, parang ganun. Pero nandoon na pala ako sa delikadong situation na yun. So, yung matanda na nakatabi ko, hindi niya ako tinigilan. Sinabihan niya ako, magpaano ka na, magparesita ka na ng gamot. Ayan, shout out kay nanay. Thank you so much po. Ayan. So, sige na, be. Ginanon niya. Kinulit na ako, delikado yan, delikado yan. Kasi nangangalay ka na, nag-aano ka na. So, yun. Kasi yung doktor, may kausap pa siya sa loob. Tapos, nung paglabas nung kausap niya, pumasok ako. Nakiusap ako, sumingit ako para maresitahan ako ng gamot. Kasi, hindi pwedeng bumili ng gamot para sa high blood na walang reseta, di ba? Kasi nakadepende yan sa weight mo, nakadepende yan sa height mo, kung ilang milligrams ang inaano, ang ibigay sa'yo. <clears throat> Nung kausap ko ang doktor, sabi ko, Dok, pwede po ba, ano, resetahan mo ako ng gamot? Binigyan niya ako ng gamot. So, yun na nga guys, sabi ng doktor, nung ginaganon-ganon niya ako, 1 to 10, ilang percent na yung naramdaman ko daw habang nangangalay ako. Prinangka ako ng doktor. Sabi ng doktor, pumunta ka na ng emergency. Delikado ka na sa stroke. My God. Alam mo yung, hindi ako nagpanic. So, pinilit ko pa rin yung sarili ko, maging okay ako, maging relax ako. Kasi wala akong ibang kasama. Ako lang eh, naglalakad. Tapos, malayo yung pinuntahan ko, ilang oras pa <clears throat> bago ako makauwi. So, Ang nangyari guys, yun nga, pinag-usapan namin ni Doc tungkol sa thyroid ko. So, sa next upload ko, abangan nyo po kung ano ng sitwasyon ng thyroid ko. So, yun nga, niresetahan ako ng gamot para sa high blood. So, may mga laboratory na pinapagawa. Ni-obserbahan ako for 1 week kung kumusta na yung magiging blood pressure ko. And then, nang hirap guys kasi once pala na nagkaroon ka na ng mataas na dugo, magkakaroon ka na pala ng maintenance. So, natatakot ako. Minado <laughs> ako guys. Grabe, parang naging ilang araw or linggo, naging trip kong kumain ng tuyo lagi. Laging tuyo or kape. Yun yung, minsan umaga tuyo, kape, tanghali tuyo, kape. Parang ano, parang sarap na sarap ako sa pagkain ko. Yun pala, isa sa number 1. So, ayan guys. Sorry guys ha, kasi may dumaan na eroplano. So, yun pala guys, isa sa dahilan yung magkumain ka ng maalat at mamantika na magkaroon ka ng blood pressure or high blood. <laughs> Nagulat ako. Akala natin, buong akala natin, pag lagi tayong kumakain ng baboy, <laughs> pag lagi tayong kumakain ng meat, yun yung nag-cause ng high blood sa atin. Yun pala, doon ako nadali. No, doon ako nadali sa pagkain lagi ng tuyo. Nakaka-high blood pala <laughs> talaga kumain ka ng tuyo. Diyos ko, Lord Jesus. Oh my God. So, sa awa ng Diyos, guys, hindi ako pumunta ng emergency kasi nakainom ako ng gamot at saka sa awa ng Diyos, malakas yung resistensya ko, malakas yung katawan ko. So, hindi ako, kasi kung mahina yung resistensya ko, malamang guys, stroke na talaga ako kasi napaka-bless ko pa din kasi malakas yung resistensya ko. Yun yung talagang mahalaga na kahit dapat mahalaga. Dapat malakas ang resistensya ng katawan mo kasi hindi ka basta-basta dadapuan ng mga kung ano-ano tulad ng mga high blood, mga ano, kasi umiinom rin ako ng vitamin C. Napaka-importante po yan ng vitamin C. Meron naman mga generic. Minsan, aminin ko man nakalimutan ko rin uminom. So, yun na nga, yun sa aking high blood, ito na, start na yung buhay ko. Nagkaroon na ako ng high blood pressure. Bumili na akong pang blood monitoring kasi kailangan daw, sabi ni Doc, kailangan i-check mo lagi yung blood mo kasi delikado ka, baka Di mo alam, akala mo normal na sakit lang, no? Tapos, akala mo sakit lang sa ulo, iinom mo lang ng gamot sakit sa ulo, guys, huwag nyo na iba ka sakali na mawala lang doon simpleng ano. Basta nakaramdam kayo, basta guys, pag nakaramdam kayo na masakit yung ulo nyo dito, na hanggang halos maghiwalay na yung ulo nyo, nakaramdam kayo ng pangangalay, tapos nasusuka kayo or ano. Ako naman kasi nung time na yun, di ako nahihilo. Nakakalakad pa ako, hindi ako nahilo. Parang sumasakit na tong ano ko. So, ang ginawa ko guys, bumili ako nung gamot na niresita ng doktor. And then, nag-relax ako. Kasi aminin ko man talaga, super stress ako. Na-stress ako. Siguro yung mga panahon, mga years ago na dumaan kasi sobrang ano, yung stressful talaga. Marami akong iniisip, maraming nangyayari sa buhay na hindi maganda. So, ito, na napupunta sa katawan natin, di ba? Na ano, marami po. So, lumulubo po ngayon ang nagkakaroon ng high blood. So, isa na ako, nasa listahan na ako. <laughs> Ay, nako. So, ayan guys, share ko po sa inyo ang aking high blood. <laughs> Kaya, <laughs> ay Diyos ko. Kaya guys, ayan, magbawas-bawas na tayo. Actually, nagka-cut na rin ako medyo ng rice ngayon. Or, pwede naman mag-rice tuwing tanghali lang para sa gabi kahit hindi na kayo mag-rice. Grabe ang takaw ko. <laughs> Napakatakaw ko talaga. Ewan ko ba, naging trip ko yun, kumain ng kumain. Hindi pa ako makontento. Umaga, tanghali, gabi. Ganun yung trip ko. Tapos, ano lang kasi, yan lang, malaki lang talaga ako tignan. Pero hindi ako yung as in lumulubo talaga na ano. Ramdam ko na kasi yan pag sobra na talaga. Kasi nahirapan na ako huminga. Noon, hindi pa ako na high blood. Ngayon, na high blood na talaga ako. So, ayun guys, shinare ko sa inyo. Ayan, abangan nyo po sa mga nakakaalam. Yung sa mga thyroid dyan, abangan nyo po kung ano ba talagang ano ng situation ng aking thyroid. O, diba? Sinishare. <laughs> Ito guys kasi, share ko sa inyo para magkaroon po kayo ng mga idea. Sinishare ko ito dahil naranasan ko, no, na ano ko, ayaw ko kasi mag-share na sabi-sabi lang. Yung nararanasan ko, yung isi-share ko sa inyo kasi ang dami po talagang sakit na dumadapo sa atin ngayon dahil nga din sa food na marami ng chemicals kasi ibang-iba noon eh, di ba? Marami nang nagka-cancer, marami nang, basta kung ano-ano na lang sakit. Ako naman ay Tanggap ko naman na nagkaroon ako ng thyroid kasi lahi naman namin. Yun nga lang, <laughs> masaklap nagkaroon na ako ng high blood. <laughs> Ah, nandiyan na naman si eroplano, oh. <laughs> Pasensya na kayo at ako'y nakatira dito sa malapit sa ano. Ayan guys, malapit ako sa kalangitan kaya pasensya na kayo, no. <laughs> Oh guys, so ulit, ayan, maraming salamat po sa aking sponsor, sa mga tumulong sa akin, sa mga nakilala ko na nag-send sa akin, na matulungan po ako through my check-up, lahat-lahat po kasi wala po akong work. <laughs> So thank you so much, maraming salamat. Hindi ko ma-mention ang ilang name ngayon dito kasi mga private na tao po sila. Hindi natin pwede, ano, basta Diyos na pong bahala. Maraming salamat po sa lahat ng mga sponsor ko. Thank you and thank you for watching. Please follow my Facebook page and share na din po para mas marami pa tayong mabigyan ng kaalaman tungkol sa mga sakit-sakit or magbigay tayo ng inspiration. Inspiration, hindi expiration. <laughs> Joke yun. So, tawa na lang na nato. Eh, da, paita. Paita, no? So, Bisaya, Tagalog, lagot dire. So, ayan, shout out po sa Team Daddy Frankie at sa lahat. At shout out po sa aking sister-in-law na si Bisayan Kiat Vlog and si Tiffany Angel Manto Tyco Smith. Ayan, sa mga vlogger dyan, maraming salamat sa aking mga ka-team. Sina naman ng Sweet Charms. Ayan, Aling Rochelle Vlogs, Daddy Frankie Official, Mans TV, Samuto Vlog, KJ27 TV, Kaagapay Resmuto, and Vance TV. Ayan, thank you so much. Boss GB, <laughs> pasensya, si Boss GB Vlogs and si Asti Vlogs. Thank you so much sa inyong support. Thank you. And have a good day, guys. Bye-bye. Thank you for sharing.